Umaga mga guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang araw din, gabi sa iba-ibang lugar ng panig ng mundo, ibang bansa. Ang mga kababayan nasa ibang bansa. Magandang gabi, magandang araw po sa inyo. Mga guys, titingin lang ako ng mga presyo dito. Papakita natin ang ating presyo kasi ito naka ano naman to. Para makita ang presyo sa digital. Fuji Apple 194 isang kilo. Fuji Apple. Ito yung sa 139 Green Apple Big. Ito yung Honey Mandarin 172 kilogram. Ito sa ibabaw, ganun, apple 172. Ito 172 to. Apat na piraso. Ito tayo sa vegetable. Nakaano ang presyo. Digital. Ito. 113 itong isang piraso. Pipino. Total price piraso 113. Ito guys ang tawag 21 Dison. Ito yung tinatawag na sa ano probinsya, parang kabuti. Ano. Masarap ito. Ang sibuyas 86 90 centavos ito. Sibuyas.
Yun, ito yun. 119.80 ang presyo niya. Mushroom. Mushroom ito. Ito yung mushroom, napakasarap to. Mushroom na ito. Korean kimchi. Chinese cabbage. Dito tayo guys sa mga isda. Pusit, 600 din ang kilo. Ito halo-halo ng mga ulo ng tuna, 345. Kanya-kanyang hong presyo. Hasa-hasa, 356. Guys, magtatanong tayo ng presyo na. Wala kayong bounty, kuya? Bounty atay? Ah, wala na. Tagal na, no? Ano na lang to, Magnolia. Guys, dito tayo sa parts ng mga gulay ng mga sayote, pitsay o carrots. Dito tayo. Ampalaya. Ito masarap to kilawin, no? Ihalo ng ano, pipino, tapos may kamatis. Oh guys, ito, ang presyo ng sayote ay sa 30 ang kilo. Ayun. Ito, kumuha ako ng isa, dalawa, tatlo. Kasi may iba dito, 27, no? Dalawang piraso. Ayun, no? Ito may kalabasa din ako. Ito pag pinaghahalo to. Para sa pagkain ng ating pet. Ito guys, mayroong carrots. Ito kay pet ito, sa mga pet ito. Dahil pet lovers tayo eh. Yan yan. Tsaka ito, hinahalo yan siya. Pagkain nila. Oh guys, ikot tayo. Hanap pa tayo ng mabibili. Biyernes ngayon. Biyernes Santo po ngayon guys. Dito tayo sa ano, no, hanap ng mga gulay.
Maraming salamat, guys. Subscribe lang, guys, sa ating YouTube channel, Kuyatomtv. Suportahan nyo lang po ito. Aking munting channel. Maraming salamat.